Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Binibining Raiza Pizarras na muling mag-uulat sa aming grupo. So, aking ipagpapatuloy ang sinimulan nilang diskusyon na patungkol sa ebaluasyon ng salin. So, ang akin ay pagtatanong sa di eksperto. Maaari ba itong basahin?
Mahalaga ang pananaw ng mga hindi eksperto sa pagsuri ng isang salin.
So, mahalaga po, mahalagang marinig ang opinyon ng mga hindi eksperto sa pagsasalin dahil sila ang karaniwang mambabasa. Sa pamamagitan nila, nalalaman kung malinaw, natural, at madaling maintindihan ang salin. So, di ba, sabotable naman yung ating teksto dito sa pagtatanong sa di eksperto. Dahil pag, like for example, ating tatanungin yung hindi eksperto, tapos yung isinalin mo, ay diyan natin masusukat na naiintindihan nila agad. So, ang ibig sabihin nun, yung isinalin mo ay malinaw ito, natural at madaling maintindihan. Nakuha ba?
Opo.
Okay, nakuha po ba?
Opo.
Kung naiintindihan nila ang salin, nangangahulugang malinaw ito. Yun yung sinabi ko kanina na pag, di ba, kung kay Binibining Cielo, ito ay sa pagtatanong sa eksperto, yung sa akin naman yung di eksperto. Kasi sila yung walang kaalam-alam, sila yung mga karaniwang nagbabasa. So, pag ipapabasa mo yung sinalin mo, maaaring dyan natin makikita kung talagang naintindihan nila ito agad kasi wala silang kaalam-alam. Pag naintindihan nila ito agad, so it means, yun, klaro, yung isinalin mo. Maaari mo bang basahin, Binibining Diocales?
Ang respondent na hindi eksperto ay maaaring tanungin tungkol sa nilalaman ng salin upang masukat ang pag-unawa nito.
So dito, masusukat agad natin kung saan ang dito masukat yung pag-unawa ng isang hindi eksperto patungkol sa inyong isinalin o nilalaman ng iyong salin. Kaya talaga mahalaga din na tatanungin natin yung mga hindi eksperto upang diyan natin makikita kung klaro ba talaga o natural lamang yung isinalin. Okay na po? Susunod naman ang subok gamit. Maaari mo bang basahin, Ginoong Alpizer?
Sinusuri kung madaling sundan ang salin sa isang manual.
So sa subok gamit, tinitingnan kung madaling sundan ang salin sa aktwal na paggamit, tulad ng manual. Mahalaga ito Para matiyak na naiintindihan at nagagamit ng tama ng mambabasa ang mga tagubilin. Halimbawa, pagsubok kung kayang buuin ang isang laruan gamit ang manual. So dito, isinasagawa sa pamamagitan ng aktwal na pagpapagamit ng salin sa pagsasagawa ng isang gawain. Dumako na po tayo sa halimbawa para mas maintindihan. Halimbawa mula sa Nokia 6070 manual. Ang telepono ay maraming function na nakagrupo sa menu. Di ba sa Nokia may makabutang na menu? Pag, di ba subok gamit iyon, aktwal na paggamit. Pag yung bitang pag, like for example, yung pinagamit sa isang bata, di ba pag manual, may iyang translation sa guide kung unsaon pagbuo. Pag ipapabuo mo sa isang bata yung laruan gamit sa guide na gibutang sa gisalin, kung mabuo na niya, it means klaro itong gisalin na guide or itong manual. Nakuha ba? Katulad lang din sa 6070 na manual na cellphone. Pag napindot niyo yung menu, upang puntahan ang menu, piliin ang menu. Pag makuha niya agad yung manual na kung ano yung nilagay sa Nokia na yun, ay ibig sabihin, naintindihan niya agad yung pagsunod-sunod. Like for example dito, upang baguhin ang view ng menu, piliin ang option. Kung gusto niya pumunta sa, yung sa cellphone, kung gets you guys? <laughs> Yung mga guide niya. Oo. Kay pwede sa isalin sa, pag yung mga guide, pwede sa isalin niya sa Filipino, sa lain na languages. So pag nag-gets na niya, nakuha dito niya manual or nakuha dito niya mga pagkakasunod-sunod kung paano buuin, kung saan niya gustong, like pumunta sa option ba, sa menu view o lista o grid, maganyaon. Pag makuha din niya, so it means klaro itong pagsasalin. Nagets niyo? Pagsubok gamit actual na siya. So next, mo yung last. Ito na po yung last. Pagsubok sa consistency. Mahalaga ang consistency sa paggamit ng mga terminolohiya. So dito, mahalaga ang paggamit ng consistency ng mga terminolohiya sa pagsasalin dahil ito ay nakakatulong sa pagiging malinaw at madaling maunawaan ng mambabasa. Kung paulit-ulit na ginagamit ang parehong mga termino para sa isang bagay, hindi malilito ang mambabasa at magiging mas madali Para sa kanila na sundan ang mga tagubilin o impormasyon. Halimbawa, kung sa buong manual ay palaging tinutukoy ang menu, sa parehong paraan, mas magiging magaan ang pag-unawa. So, ibali kung dili na i-change itong menu na kuan or ibali, no, dili na sila malisdan. Kay for the pagsubok sa consistency, parang dili na siya like baguhon pa yung mga term para dali na siya, madali lang siyang masunod ng mga mambabasa or yung gumagamit ng mga like sa mga laruan, mga manual. Halimbawa, kung ginamit ang kalakalang galyon ito sa isang bahagi ng salin, hindi dapat ito palitan ng komersyong galyon sa isang bahagi. Ginoong Badal, meron ka bang intindihan? Ay, Binibini Cabrera.
Magandang umaga sa ating lahat. Para sa aking pagkakaintindi, sa ano ito?
Pagsubok.
Pagsubok sa consistency, dapat kung ano yung ginamit mo sa unang, halimbawa sa unang text, kung ano yung mga terminolohiya na ginamit mo, dapat sa susunod, kung gagamitin mo ulit yun, hindi mo na siya papalitan. Kasi kapag papalitan mo, malilito yung mga mambabasa. Parang i-question nila, ano naman ang bagong terminolohiya na ito? Kung kaya, kung ano yung ginamit mo sa pinakaunang text pa lamang or salin pa lamang, dapat yun na yung gamitin mo hanggang sa matapos yung akda or salin mo.
Okay, maraming salamat, Binibining Cabrera. Bigyan natin siya ng limang palakpak. So, halimbawa nga dito, no, yung kalakalang galyon sa isang bahagi ng salin, hindi dapat ito palitan ng komersyong galyon sa ibang bahagi. So, dapat kalakalang galyon pa din para hindi talaga malito yung mambabasa. Kaya nga, pagsubok sa consistency. Mahalaga yung, ano yung consistency? Consistency sa English?
Consistent. Masunod ko
Tinitiyak din ang tamang paggamit ng pangalan ng bansa, tao o lugar. So, kasama sa pagsubok ng consistency ang pagtutok sa tamang paggamit ng pangalan ng bansa, tao o lugar. Mahalaga ito upang mapanatili ang pagiging tumpak at totoo ng salin. So, halimbawa, kung tinutukoy ang Pilipinas sa isang bahagi ng salin, hindi ito dapat palitan ng Philippines o anumang iba pang anyo sa ibang bahagi, maliban na lang kung may partikular na dahilan. Ang konsistensya sa mga pangalan ay nakakatulong upang maiwasan ang Ang kalituhan at mapanatili ang integridad ng teksto. Nagets niyo? Yung like Philippines, dapat Pilipinas, dapat Pilipinas, dapat kasi yung mga bansa, tao o lugar, hindi na dapat pinapalitan ng iba pang anyo para hindi na malito yung mambabasa. Nagets niyo, guys?
Oo.
Ay, thank you. Ay, maraming salamat. Doon lamang po pala nagtatapos ang aking pagtatalakay at aking pagsasalin.